Ayan mga kabokals, magandang gabi na. <laughs> Gabi na. So ito po yung ating kakatayin bukas. Oh. Ayan po yung mga DEKALB Brown na nasa Chop Suey area. Inubos na natin. Bali sila po ay 18 pieces po yan. 18 pieces po, pakakatay na natin lahat bukas. Ayan. Yan po sila. Dinala ko na dito kasi alas 4 ang punta ko sa katayan. Ito po yung mga na panguha natin order kanina, oh. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 mga kabokals, oh. 14 pieces. Ayos. So may matitirang apat. Pero ano yan, madali lang po i-alok yan bukas. So yan, mamaya alis tayo. Ayan mga kabokals, good morning. So ayun, dito tayo sa katayan at pinapakatay na natin yung mga DeKalb Browns natin. Ayan. So ito, hindi na natin masyado i-close up kasi madadali tayo. Pero ayan, ayun na po. 18 po yung ating ipinapakatay ngayon. Bali, yun na po lahat yung DeKalb Brown na nasa Chop Suey area natin. So ang natira na lang po dun is yung apat na kabir, yung isang rooster, saka yung isa nating DeKalb Brown asil, at saka yung isa nating, ano tawag ito, Rhode Island kabir na rooster. So yun na lang po. So unti-unti po mga kabokal, susunod po na ito is yung ating mga Muscovy duck. Magbabawas na rin tayo sa ating Muscovy duck. At saka yung may natira pang ano natin tawag dito, 25 pieces na DeKalb Brown. Yan. <laughs> Ang dami aso, lalaki ng aso. <laughs> And so, sunod-sunod po hanggang sa maubos, ma-clear out natin. Ang matitira na lang po yung mga bata na DeKalb Brown. So, hintayin na lang natin mga kabokal. Sandali naman to kasi tawag ito, machine po yung pinandidress nila. Machine, hindi po mano-mano yan. Kaya mga kabokal, so machine. So, ano yan, umiikot yan. Tapos may mga goma sa gilid yan. Yan po yung nagtatanggal ng balahibo. Kaya mabilis, mabilis lang po yung trabaho. Ayan.
Ayun na. Nabalatan na, nabalahibo na. So ano na lang, nililinis na lang. So, yan, ganun lang po kabilis. Yan, ito po talaga ang business nila, dressing, parang dressing plant na nasa bahay lang. Ayan. Ito na, te. <laughs> Ayan mga kabokals, deliver na tayo.
Eh, wag kang ano ha.
Ayan o. Tao po. Tao po. Tao po. Doorbell ba to? Ah, doorbell nga mga kabokals. Ayan. Ano ba order ni ate? Isa lang yun, no? Mahirap mag-isa. Yung susulat ka, nagkukwenta ka, nagbibideo ka. <laughs> Wow, lastik na buhay ito. Ayan. Ito na mga kabokals yung ating mga na-deliver, oh. Ate Pelda, isa. Wala yata tao, ah. Tao po. Is there anybody home? Tao po. Magandang lalaki po ako. Joke. <laughs> Ah, walang tao. Tao po. Ay, sige. Hindi pa, pero balikan ko na lang. Kahit i-receive mo lang muna, tapos balikan ko na lang yung bayad. Ah. Ayan. Ayan, sakto si Kuya Bert, nagdaan mga kabokals. Te? Ayun. Eto te, pili ka te.
Sige, tingnan mo na, init.
Ay, sige.
Ano kuya?
250. Thank you, te. Ah, ano ba anak mo?
Ano doon sila?
O, bigay ko na lang doon.
Ah, sabihan mo lang yung dalawa, tatlo.
Ah. Sige, sige.
Lagi ah.
Okay. Ayan, dito lang yun mga kabokals eh. Tapatan lang kami. Ito bahay ko. <laughs> Ayan sa kanila. Tapatan lang kami. Bibili siyang tinapay kaya.
Tao po. Ito na, yung manok, pinadala ni Papa mo.
Bayad na po.
Hindi, si Papa mo na lang mamaya. Oo. Bigay na lang sa akin. Oh, ayan. Oh, ayan.
I-edit mo pa.
Edit pa. Wala pasok ngayon? Wala pasok? Ah.
Ito naman sila.
Pre. Ay, gising. Ay, tulog ka ba? <laughs>
Pauwi lang namin kanina.
Si Mama. Tawag mo, Mama.
Ah, tawag ka daw.
Kumusta, pre? Dami pa. <laughs> Eh, taho. Psst, Oreo. Oreo, pili ka na.
Alin?
Ay, yung manok.
Kahit ano na
Ah, kahit ano na lang. Ano? Eh, titimbangin ko? Eto.
Kahit ano na lang po yan.
Yan. 1 kilo ba? Ah, chachapin ko?
Opo.
Ah, sige. Wait lang. Dali ko na lang dyan. Ayan, mga kabokals. Ayan na, mga kabokals. Na-chop na natin. Karen? Ang paborito kong apo. <laughs> Si Karen. Ito na. Ano yun na? Indian ka? Indian.
Ah, hindi. Sa pimple ko po yan.
Ah, pimples. Ayan.
Lalaki eh.
Kumare kaya, mga kabokals, si Karen. Thank you.
Thank you po.
Ayan. Halos tapatan bahay ko lang din. Opo. Ayan, ito na. Thank you. Yeah. Isa na lang, mga kabokals. Dun. Last one. Tao po. Ah, tulog.
Papa, papatawag ko niya ba?
Yung manok.
Ay, manok.
Ayan mga kabokals. May matitira sa ating ano, 3 piraso pang ulam na lang sa bahay. Saka atay pala. 1 kilong atay pa. Ano. Boss, pili ka na dito.
Hindi na ba?
Ah? Oo. Ah? Isa lang. Oh. Ah, pipili na kita? O pipili ka? Ah, siya.
Ilan eh?
Ah?
Kunin si Elma.
Oh, hindi sabi niya ano, dali ko na lang dito. Tapos mamaya, mamaya na yung bayad. Siya na mag-ano. Pili ka na lang. Oh, ano, may malalaki. May malaki, may maliit. Ayan.
Native?
Eh, yung layer ba na kulay brown? Yung brown egger.
Ay, hindi siya matigas. Paano yan?
May, parang native lang din siya. Para ka nagpakulo lang din ng native na.
Baba, may pressure cooker.
Masarap yan. Lasang native talaga yan.
Kuha ka ng lalagyan doon. Plato dali.
Ay, paplato mo na lang.
Oo. Ano pa? Ay, plastic mo. Ay, hindi, plato na lang doon.
May plastic. Alin na dito?
Kuha yung plato doon.
Alin dyan?
Para sa ba yan?
Ito? Ayan mga kabokals. So, tapos na tayo. Tignan mo natin si Mader at gising na. So, lagari tayo dito mga kabokals as usual. Yan ang buhay ni Kabokals. Dahil lang ha. Ayan, papakainin ko pa to. Mag-aalmusal pa kami. So, ito. Ayan mga kabokals. So, ito ayusin ko na. I-rep ko na yung mga natira. And then, almusal kami ni Mader. Pahinga konti, ligo. Kailangan ko maligo kasi ano tayo eh, galing tayo sa katayan eh. Ligo and then saka ako pupunta sa farm, magpapakain pa tayo. So ngayon po ay alas 9 pasado na, mag-alas 10 na yata. <laughs> Tanghali na at ano eh, tinanghali talaga tayo. Pero ganyan talaga, hindi naman po palaging ganyan at ngayon lang naman yan. At dinidispose nga natin yung ating mga DEKALB Brown. So meron pa tayong natirang 25 pieces doon na Thunders na yun po sana yung gagawin natin breeders, pero nag-decide po ako na i-dispose na lang sila lahat. So siguro by next week sila naman nakakatayin. Pero kung kayo po interesado, pwede nyo po silang bilhin ng buhay. Bibenta mo natin 300 po ang isa. Sa buhay po malaki maliit 300 ang isa. Hindi natitimbangin yon. 25 pieces pa yung natira doon. PM lang po kayo kung interesado kayo. Ayan. So ito nga po ay per kilo ang ginawa natin kasi ano siya, dress, katay siya. Pero yon buhay, per piraso tayo doon, 300 ang isa.
Ayan mga kabokals. Bago tayo magtapos, ipapasilip ko lang po muna yung mga natitirang mga DEKALB Brown na thunders natin. Ayun, pinagsama ko na yung ano mga kabokals, yung ating Dongtao Rooster saka yung ating Tanaka Shamu. And then ito yung ating Dongtao Hen. Pinagsama ko ito si Dumpo Giant, kaya lang ano eh, masyadong agresibo si Dumpo Giant. So hindi niya tinitigilan si Fiona kaya hiniwalay ko. Yan, and then ito po yung ating 2 months old na Dong Xiaobo mga kabokals. Oh. Yan po yung ating 2 months old na Dong Xiaobo. Oh. Lalaki na. Ito po ang ama. Yan po ang tatay ng mga yan. And ang inahin pong ginamit natin ay ito nga si Fiona, yung ating Dongtao hen. Yung po ang kinalabasan. Ha? Ayos. So yan po, idadali natin yan. Dadali natin yan. Ipagpapatuloy natin yung project natin na Dong Xiaobo dun sa bagong area. So ito, pasilip lang po muna. Ito po yung natitira natin mga Thunders na DEKALB Brown. 25 pieces pa po ito. So ito nga po dapat ay gagawin kong breeder. Kaya lang nagbago isip ko. I-prioritize ko muna yung ating paglipat. Yan. So kaya inaalis nga po natin lahat para po maging mas madali yung ating paglipat sa bagong area. Para konti na lang yung dadali natin, konti na lang yung kailangan gawing kulungan doon. Ayan. Pero yung ating mga dominant CC rooster, matitira yung mga kabokals. Ito lang iaalis natin itong mga hens. Anyway, meron naman tayong mga bata doon, yung mga nangiitlog ngayon, yung currently laying na galing sa Nueva Ecija. So yun na lang, doon na lang po tayo huhugot siguro ng ano. Kung tayo po magpapatuloy sa pagbi-breed, eh, doon na lang tayo huhugot. Pero ito, iaalis ko na po muna lahat yan. 25 pieces po. Siguro by next week ito. Next week ay magkakatay ulit tayo. Pero doon po sa mga gusto, kaya po pwede po tayong magbenta rito ng live. Pwede po kayong bumili sa akin ng live. Ayan. Kung lahatan nyo po kukunin, bigay ko na lang po ng 250. Ayan mga kabokals, sa 250, diretsuhan. Pero lahatan niya na 25 pieces. Pagka paisa-isa lang po, 300 ang isang piraso. Ayan ha, 300 po ang isang piraso pag paisa-isa or dala-dalawa, dalawa, tatlo, ganyan. Pero pagka kinuha nyo yung lahatan, 25 pieces, 250 yan, diretsuhan. 250 ang isa. Malaki matitipid nyo mga kabokals, oh. Pero again, ito po ay kalsa, mga pangkatay po.
Yan. Pasyalan natin yung ano, yung chop suey area para makita nyo kung ano na itsura ngayon. Ayan mga kabokals, so nandito tayo. So itong mga pato na to, yan din po ay kakatayin natin, iaalis natin yung lahat. For disposal din po yan. So yun nga, sabi ko nga magtitira lang tayo ng mga ilang piraso para yun pong ipagpapatuloy natin doon. Pero yan, hindi na po natin yan madadala lahat. Ito po yung additional na ano natin, oh, Dong Xiaobo. Mas bata po ito ng 2 weeks. So ito po ay isang buwan at kalahati. Ayan, oh, laki na rin mga kabokals, oh. Ang ating mga Dong Xiaobo. Maganda talaga yung ano. Ang lalakas kumain pa, oh. And then ito, yung mga bago natin. Oh. Dong Xiaobo. At saka yung ating mga Shamu. Ayan. So makikita natin ang ganda niyan talaga mga kabokal's pagka napawala na natin yan doon sa bagong area. So yan. Pero ito nga, itong mga pato, yan, for disposal. Magtitira lang tayo dyan ng mga ilang piraso. Ito din po mga ducklings natin is for disposal din po ito. Ayan, pero si Mama Duck, ititira natin yan. Hindi natin iaalis siya kasi magaling maglimlim yan. 22 po nilimliman yan, pisa lahat. Ay hindi, isa lang pala yung hindi, 23 pala, isa yung hindi napisa. 22 yung kanya napisa. Ayan. Ayan, for disposal po lahat yan. Meron pa tayong ducklings doon sa coop number 2. Mas matatanda dyan. So, i-dispose din natin yun. I-showcase ko po yun sa mga susunod na araw mga kabokals. Pero ito, ayan o, ayun o. Ang natira na lang po dito is ito. Yung ating mga kabir, apat na kabir. Saka yung ano natin, yung dalawa natin na Rhode Island. Nagtira ako ng dalawang Rhode Island para just in case makapagpatuloy pa rin tayo sa Rhode Island. Or i-cross natin doon sa ating DeKalb Brown Asil. Yung pong plano ko. Para po try natin kung maganda pong resulta ng kanilang egg. Pagka ganun pong nakakross sila sa ating DeKalb Brown Asil. So ito clear na mga kabokals, oh. Yung mga kulungan na yan, yung tatlo na yon, may lamang rooster yan. Yung ating Domino CC, yung DeKalb Brown Asil, at saka yung isa nating Rhode Island Kabir. And then ito, yung mga nagkaroon ng bulutong 1, 2, 3. Pero babalik ko na mamaya yan, magaling, magaling na yan mga yan eh. Ayan oh. Cleared na po. Ayan, cleared na po yan, sabi ni Dr. Kwek Kwek. <laughs> You are cleared. <laughs> Madi-discharge na po ito mga to, mga kabokals. Yan. Madi-discharge na sila. Ayan oh. Malilinis na mga muka. Ayan oh. Nagkabulutong po yan, ginamot natin kaya nandito. Pero ano yan, mga youngers po yan. Galing po yan dun sa mga currently laying natin. Ito. May mga youngers po yan. Magagaling na sila at mamaya for ano mo tawag dito? For discharge na po. <laughs> Para hospital talaga. For discharge na sila.
And then ito. Ay, hindi pala kabir pala yung sinasabi ko. Ayan. Ayan, ito yung kabir natin, kabir rooster natin. Ayan, binibenta ko pa rin po yan ha. Baka may gusto pa rin kumuha. Kasama po itong apat na hen na kabir. Ito naman po yung ating Rhode Island kabir. Ayan, gagamitin natin yan. Breeder natin yan. And then ito yung matikas natin na DeKalb Brown Asil. Ito po yung plano kong gamitin dito sa dalawang Rhode Island hens natin. Ito. Dalawang Rhode Island hens natin. Kaya nagtira ako ng dalawa. Yan po ang gagamitin natin sa kanya. Try natin kung magiging maganda ang resulta ng egg pagka si DeKalb Brown Asil ang kumasta. So ito, pagka nabenta na po yung mga pato, and then ito, nabenta na rin yung mga kabir, and then yung matitira na lang yung mga rooster. Kukulong ko na lahat yan, mas madali na. Ito, babaklasin. Isa to sa maunang baklasin eh. Yan. Babaklasin yan. Itong bakod, ayan. Ayan, yung yerong pula, magagamit yan. Yan, unti-unti mga kabokal's kasi hindi natin po pwedeng baklasin lahat sabay-sabay kasi nga meron tayong mga alaga eh. Hindi ko basta-basta tatanggalin yung mga currently laying natin doon kasi baka ano sila eh. Nangingitlog sila eh. Malakas sila mag-itlog ngayon. Nakaka isang tray mahigit na ako eh. So, yun ang huling-huli natin gagalawin. Hindi natin gagalawin yung coop number 1 pala. Maggagawa ako ng panibagong coop para sa kanila doon. Para pag transfer nila dyan, ay pag alis nila dyan, diretso doon, meron silang coop na malilipatan kagad. Kung saan eh, may pagpapatuloy lang kanilang pangingitlog. Ayan po. So ito unti-unti mga kabokal's, transition, in the process of transition tayo, kaya yan, nagbabawas tayo. Isa po sa paraan natin yun, yung pagkakatay. At least naging pera po at may dagdag natin sa ating pondo.